Kuya Romel.
Anyways, tinanggap na lang ni Ynez Veneracion ang pamba-bash sa kanyang itsura na retokada raw siya kung saan may rin ito kina Arci Muñoz at Sanya Lopez. Panoorin natin ang kanyang pahayag. Roll VTR.
Kasi baka mabash na naman ako. Hindi pa nga tayo tapos sa ilong ko eh.
Ano ba tapos sa ilong?
Ako na nga tong pambansang ilong, nababash na nga ako. Pag ako nag-comment pa talaga dyan tayo, may bago na naman talaga tayo dyan eh. Okay na yung engagement ko, mataas na.
Oo.
Ako po, tanggap na tanggap ko.
Okay lang. Oo. Oo.
Sabihin niyo na magkakamukha kami, tanggap ko talaga.
Yes. Oo.
Napakagaganda ng mga inihalin tulad niyo sa akin.
Oo. Yes. In fairness, bumagay naman.
<laughs> Maganda bata, Sanya maganda bata, or sila yung maganda bata, why not?
Oo. Yes. Oo.
Go po.
Maganda ka rin naman talaga.
Ines lang naman po ako. Kaya nung sinabing kamukha ko sila, tanggap agad.
Pasa. Oo.
Diba? Acceptance. <laughs> Mga pambansang ilong na sama-sama.
Direk. <laughs>
<laughs>
Direk, pwede ba kayo gumawa ng movie na silang tatlong bida?
Diba?
Magkakapatid. Magandang idea yan.
Oo.
Magkakapatid.
Magkakapatid?
No project.
No project. No, no sisters.
Thank you po.
Bakit kaya krimen ang magpagawa ng ilong? Ano?
Ayan.
Ayun.
Ayan.
Ayaw mo naman hanggang doon, Kuya Romel, talagang dinig na dinig ang ano mo, ha? Umaalingaw-ngaw ang boses mo, ha?
Kasi,
Sinabi mo doon, tinanong mo pa, pwedeng gawan silang tatlo ng pelikula at ang sinuggest ni Ynez Veneracion ay, no, kasi ang pelikula ni Direk Nigel de Mesa ay Ghost Project, eh. So sabi, nagbiro si Ynez, sabi niya, Nose Project, di ba?
yep. Kasi tinanong ko siya friendship, di ba?
Mm. Oo.
Tungkol dun sa mga masasabi sa mga politicians na involved sa Ghost Project, sa substandard, na ang sabi niya, nako, kung sasagutin ko pa yan, mababas na naman ako.
Oo.
Ito ng ilong ko, binabas na ako, pambansang ilong, sabi niya.
Oo. Oo, oo.
Kaya ayaw niya na magsalta kasi whether magsabi ka ng maganda, whether magsabi ka ng hindi maganda, talagang mababas ka.
Mm.
Kaya minsan natatakot yung mga artista na mag-comment. Pero unlike sila Vice, ang tatapang, Vice ganda, di ba? In fairness, di ba?
Mm.
Alam niyo si Ynez
Ines.
Oo.
Veneracion, nasubaybayan ko yan eh, nung bago pa lang siya bilang sexy star, alam ko talaga ang itsura ni Ynez.
Oo.
Napakalaki talaga ng pinagbago niya ngayon. At minsan nga, hindi na raw siya nakikilala.
Pero friendship, BFF,
Oo.
Oh.
admitted naman siya eh, di ba?
Yun ang maganda kay Ynez.
Oo.
Hindi katulad ng iba dyan na kahit nagparetoke, tinatago nila at nagdi-deny pa.
Ah.
Pero si Ynez, okay lang. Pero parang hindi lang naman ilong ang pinaretoke ni Ynez.
<laughs> Kasi nakita mo, sabi mo, di ba?
<laughs>
Pero ito na nga, sabi nga ni Mildred, hindi pa naman umaamin itong si Arci Muñoz, umamin na. Pero Sanya Lopez, hindi naman pa umaamin na nagparetoke ng ilong.
Oo.
Pero binanggit ni Ynez.
Oo.
Pero yung ikumpara daw siya doon sa iba, sa dalawang yon, ay proud siya kasi maganda naman daw yung dalawa.
Dalawa, sa dalawa. Maganda.
In fairness naman.
At least, di ba, inuulit ko si Ynez, di ba?
Na iba naman
Oo.
Hindi siya nagdi-deny.
talaga.
Oo.
Mukha nga siyang eh, ano bang tawag doon? Sorry ba?
Ah, wag mo na sabihin. <laughs>
Hindi, mukha siyang ano, monyeka.
Ah, munyeka.
Oh, pero ikaw ba naniniwala ka, BFF?
Oh.
Ang munyeka kasi baka mag-react ang mga Ahtisa Manalo.
Kasi oh, man,
Ang pambansang munyeka.
Aba, ibang-iba naman ang itsura ng monyeka, di ba?
Oo, sabagay.
May monyekang maganda, may monyekang mas maganda, may monyekang pinakamaganda.
maganda. Na wicked.
Oh.
Okey.
Pero si Ynez Sandon, maganda.
Ha? Maganda, oo.
Maganda. Pero naniniwala ka ba na parang pinapalabas niya na retokada si ano,
No. Sino?
Sino?
Sanya?
Wala naman siyang binabanggit.
Wala, oh, wala namang binabanggit niya.
Kasi parang oo, ang tanging masasabi lang niya yung sarili niya.
Binanggit lang ng mga iba. Ah.
Sabi nga niya ang dami-dami na nga niyang views sa pamba-bash sa kanya,
Mm.
Oo.
eh, at least tumataas daw yung kanyang engagement kahit na
Correct.
At saka ano, nakakaaliw siya.
ano.
Eh, dinadaan na lang niya sa ano,
Tawa.
Comedy.
tawa, di ba?
Pero nakakatawa din si Ynez na talagang sunod-sunod din ang project niya, hindi nawawalan.
Sa comedy. Mm.
Serye, tas ito pelikula. Kasi in fairness, mahusay umarte si Ynez at marunong makisama, di ba?
Ghost Project.
Ay, may pelikula yan ha.
Magaling. Ah.
Ang husay-husay niya dun sa Paraiso ni Efren.
Ah. Otro. At nakasama niya na ang Diamond Star na si Maricel Soriano.
Galing niya doon.
Gumanap sila na kasambahay. May labanan sila, confrontation ni Maricel. In fairness, mahusay talaga si Ynez.
At nakasama na rin niya ang Star for All Seasons na si Vilma Santos, The Healing.
Sa pelikula? Ay, oo.
Ay oo,
Diba?
Ah, sila nila
Oh.
natatandaan ko yun.
Lot, diba?
In fairness, ha?
Puro bigati nakakasama ni Ynez. Maricel yung ano, separada. I mean, separada.
Hindi superado yon.
Abandonoda. Ay, Abandonada.
Abandonada.
Ang ganda ng pelikula yung umiyak ko. Doon yung team song ni Jaya. Bakit ikaw? Pagmamahal. Yun yun, di ba?
Bakit kaya nang mawala?
Yeah.
Mali ang lyrics mo.
Oh, yun nga, yun nga.
Hanap pa rin ikaw.
Hindi ikaw. Ang ganda.
Okay, lamig ng magdamag.
Ah, correct.
Naku, hindi ako kinlose up doon.
Ang ganda-ganda nun. Ang ganda-ganda ng pelikula tsaka yung theme song, di ba?
Yes. Okay?